Kahapon, nagsimula na yung BICAM, yung Bicameral Conference Committee meeting. Comment nyo lamang dahil sinabi ni Senator Sonny Angara na malabo na na maibalik yung tinapyas ng Kamara na confidential at intelligence funds ng mga civilian agencies like sa DepEd at sa OVP. What's your take on this, Congresswoman Janet? Did you support yung pag-strike o talagang pagtanggal yung mga naturang intel funds mula sa mga civilian agencies, Congresswoman Janet?
Yes, I supported it. No, but let me be clear. Hindi siya directed lamang kay Vice President Inday Sara. Ang totoo po niya, nung tinitingnan ko nga yung budget, nagulat ako. Kasi yung confidential fund lumobo, no? I think, I just don't have the documents now, pero parang from 18 agencies yata, umabot ng 29. Dati nasa mga 16 lang yon, no? Pero let us look at the figures. Kung dati-rati ang confidential fund total is nasa 500 million lamang. Ang naging pinakamalaki yata nito is 700 during the time of former President Arroyo. Yung sa iba nasa 500 prior to her. Then medyo bumaba ulit ito ng konti, no? Naging 750 pero nako-consume lang nasa 500. Nagulat ako na taon 2017, 18, lumobo ito sa I think mga 8, more than 8 billion. No?
Wow.
Then akala ko yun lang yun. Pero yung sa Intel Fund, ganun din. Lumobo rin siya into billions. Na dati yung Intel Fund eh, nasa mga ganong amount din, 500 billion. Lumobo rin siya, no, sa mga more or less ganong amount. I'm not sure, no, hindi ko lang dala yung papel ko. I'll text it immediately after this, but it was around 7 to 8 billion. So iba pa yung Intel Fund, iba pa yung confidential fund. Tila maraming nakiuso at naaabuso na siya. Kasi may purpose naman talaga siyang pinagagamitan. Parang naging convenient sa lahat na gawing confidential fund kasi nga wala nang audit. So ang maganda niyan is hindi mo naman tatanggalin ang pondo, pero ilalagay lang natin sa tama. Kasi kung hindi yan i-correct ngayon, patuloy na yan eh. No? Ilalagay lang sa tamang program. No? So pwede naman talaga siyang gamitin ng iba pang mga ahensya. Nakita ko doon yung ibang mga ahensya like DICT, ang laki-laki ng confidential fund.
Yata maibalik.
Well, to be honest, no, kasi ako nanggaling rin ako sa kabinete.
Ang confidential fund na nasa Office of the Executive Secretary or the Office of the President, hindi naman ibig sabihin yan eh presidente lang ang gagamit. Pwede kasi yang humingi ang ahensya sa bawat pangangailangan nila. Kunyari, mangailangan ng DICT, isasubmit lang naman nila yan, ito yung proposal, and then kung ano yung program na yon, gagastusan ng confidential. Para siyang ano eh, para na siyang pondo na parang yung ano, <laughs> parang lump sum fund, sorry, lump sum fund na ginagamit ng lahat ng ahensya. I believe it's better that way. Kasi kung response naman kasi, may quick response fund, yung QRF, yun yung sa mga departments, yun yung sa mga executive agencies na kapag may calamity or may biglang pangangailangan, yung quick response fund ang pwedeng gamitan. That's very flexible. Eh, hindi pa yan nasama dun sa confidential fund. Or yung MOOE, no? Kasi pang-operate yan, no?
At least, oo.
Pwede rin yun.
Oh.
Para lang medyo maitama natin kasi dumami na. I'm not blaming the vice president. I'm not also blaming other people na no. Siguro parang naging convenient na ipasok yan. So ano yan, lalaki at lalaki na lang. And then yung parameters. Kasi saan ba talaga ginagamit yung confidential fund? 'Di ba? Ginagamit yan doon sa mga civilian agencies who are actually dealing with situations of national security threats, no? So, nakita na kasi natin sa utilization ay magugulat ka sa dami ng ahensya na nagkaroon na ng confidential fund. Minsan magugulat ka kung kailangan ba talaga siya o hindi. So what will prevent its abuse later on? At ang problema, ang ganda niya ha, I mean, kailangan talaga siya, pero parang na-taint tuloy yung pangalan. Kasi nga, lumaki ng lumaki yung issue eh. So, but then we still have to support all the offices by putting it into actual programs that are part of their mandate.